Ayan dito oh.
Ayan na, man. Ay, wala upo ah. Yung dalawa ni...
Ay, walang upuan. Kami naman.
Doon tayo magpisto, mama. Kita yung keyhole dyan, oh, sa ilalim. Yan. Hmm.
Picture, Nay? Picture, video? Picture? Picture dito? Sila. Ah, bigay niyo sa kanya, ma'am, oh, yung cellphone kasi siya po yung kumukuha niyan. Bigay niyo sa kanya, ma'am. Siya po yung napipicture dyan.
Okay.
Yun to? Tourism, tourism ang nakatungakol. Tourism.
Flight attendant na ni. Gwapa no? Babo, gwa, puro gwapa ron. Ay, ba't sila sa bilog, puro gwapa ron?
Daw.
Oo, oh, puro gwapa ron. Amo. O, G T namon. Naibog nga na ang ano, babo nga naibog no, puro gwapa mo G T. Oh, puro gwapa mo G T. Siyam sanda, daywaro, bakla, puro bayon na na.
Atong imo kiba na tong graduation kay na mo na to.
Ah.
Tong last nga nagano ko mo to.
Pag nagsunod ka kon, ang gwapa pa gito.
Ah. Oh, pero bako close yo ato anang kaya ana.
Ang nag-close ka ma?
Oh.
Ay, wa pa nimo ano, pero yung buo to, dato ro, flight attendant.
Ay.
Totong daywa kami.
Ah, daywa ko. Istorya nga ni mao. Naturuan ko mao kung paano ba magano diyo. <laughs> Hindi, hindi ko ba magano.
Ah.
Tagalog ko no, hindi ko no na ako maintindihan. <laughs>
Ah.
Hindi ko na ako maintindihan, mga klanon.
Pwede kayo dyan, ma'am. Magsulo-solo, mama. Solo kayo.
Padya mat padya matagal sa nagano ron. Bistay man na di.
Iya. Sa may station tayo.
Uli pa yung tawag
Wa. Anang expense na nga pamasahe. May allowance na.
Barko ra ni.
Oh, wa sa na bahala sa pamasahe pa siya. Ang mga barko nga ron anda tara to. Pero pag abot ko iya, anang allowance sa kuan sabot ko
Sana ta. Ang dal ang daw libre yun sana ang ano, pamasahe pa hindi.
<laughs>
Ano ay napalang katalipat ako to.
Si Ash ano? Si Ash Ashley ano? Kaya may friends kami eh. Kalipat yan ako mga pangalan na bag pilang adlaw pa nga kami dito.
Ani? Balsa ko no, tawag lang ko ng mga naga. Ay paano ta?
Five dollar kato ka na ro. Tagpuro pore na nang dinaga. Ng bisita.
Foreigner to ay.
Oo, mga English.
Oh, foreigner, oh.
Ba to? Si ano ta? Friends ko. Ano si As Alisa, si Alisa ako.
Foreigner to. Oh, limang bilog naman nag-check man ka sana to ay.
Ara ako no.
Yeah.
Gwapa.
<laughs>
Friends siya gusto.
Naga, iwa, abi ko naga ya.
Ang ginaga.
Di amo na kay Maoy. Bali.
Ako maayo, ano problema maayo ngayon.
Ha?
Kung si maayo ngayon, pero kita na ako na.
Hindi ka magtao sa iba? Ate, mo dyan, puro lambal. Ano, hindi mo tao. Dahil kilala, kilala na ng mga tao man.
Ah, Ma'am, upo muna, ma'am. Maoy man lang tawaan. Ako tong ga kon ba aba kay maoy makon.
Ay, magkasama tayo dyan.
Tapos ting tinginan kayo, Nay. Tinginan kayo, Nay, tinginan. Tinginan. Ah! Baba kayo ng konti, ma'am, para maka-post kayo ng maayos.
<laughs> Solo, solo, solo. Solo, ma'am, solo, solo.
Thank you all for watching this here video. Please like and subscribe and follow. Much love from Little Yas to each of you. Content creators.